Ito yung isa sa pinakamatagal na tapsihan na sulit sarap na mix and match dito sa may Pandacan, Manila. Dahil dito nga guys, halagang 150 pesos nyo ay meron na kayong mix and match na good for sharing na. Mag-e-extra rice ka na lang, pang dalawang katao na.
Magandang gabi, bossing. Anong name natin, boss?
Ako nga pala si Stanley, ang owner ng OG Chang Silog. So, meron kaming two-piece chicken, tas 85 pesos lang siya, may Java rice na siya. Then meron kaming five flavors na ino-offer: spicy buffalo, cheesy cheese, garlic mayo, soy garlic teriyaki. Then meron pa kaming silog meal na lechon silog, top silog, bangus silog, pork silog, Hungarian chicken, hotdog, cat silog, spam silog. Then,
Grabe no, napakamura ng silog meals nyo. Price range lang 60 to 100. Abay, mix and match, 85 to 150. May tinutubo ba kayo dyan, sir?
Meron naman, bukol sa leeg. Hindi, hindi, joke lang. Meron naman, syempre. Kasi ang sa akin, sabi ng nanay ko, hindi naman natin kailangan magpayaman. Ang importante lang is may provide tayo sa araw-araw. Ayun na naman. Pag yumaman, swerte, di ba? Ayun lang yun eh. Pero ang kailangan natin na is may pangangailangan. Ayun lang ang turo sa akin ng nanay.
So, gaano na katagal tong OG Chang Silog, sir?
Ang minana ko pa to sa nanay ko, kung di ako nagkakamali, 1994 or 1995.
Grabe, tagal na.
Kaya OG Chang siya kasi talagang originally, isang nanay ko sa nagtitinda ng tapsilogan dito sa amin sa Pandacan, Biada.
Yun.
Bali, ito nga pala yung sample ng mix and match namin na sulit at swak sa budget nyo. Good for sharing na rin talaga siya. Actually, kung di ka naman malakas kumain talagang, kung dalawa kayo, pwede kayo mag-date talaga eh. And yung pagbigay namin ng serving namin ng food is tansyameter lang kami, hindi kami per grams. At wala kaming vlogger-vlogger dito sa pagbibigay ah. Ito naman yung isa namin, spam lechon, na 150 rin siya.
150 lang din to, sir.
Oo.
Grabe, no. Sulit.
Then, ang bigay namin dito, ha, ulitin ko, tansyameter lang talaga kami rito.
<laughs> Walang grams-grams.
Wala kaming per grams dito. Wala rin vlogger-vlogger dito. Sulit at sarap. Ang location namin is Road to Barreto, sa tapat ng dating Barangay 837, which is located lang namin siya. Then, nag-start kami ng open ng 5 p.m. Then, open to serve na kami and delivery to 6. Onwards na yon hanggang maubos na. Isa rin to sa bestseller namin is yung chicken namin na 85 pesos with Java rice and sauce na siya. Two-piece chicken na siya. Ito ang available sauce is, itong nilalagay ko is buffalo to. Then may cheese din kami na order. Oh, yan, napadami ko, sorry.
Hindi, okay lang, sir. Mahilig naman ako sa sauce eh.
Yan, no.
Titikman na na, sir, ha. Thank you, sir, ha.
Sige. Thank you, thank you.
Ayan, mga katikim, dito tayo sa Road to Barreto Street, Biata, Pandacan, Manila. At dinayo natin yung isa sa pinakamatagal na tapsihan dito. Dahil since 1990 pa, ito yung OG Chang Silog, guys. Una natin tikman ito, pinakamura muna, 85 pesos. Yan. Buffalo nga pala itong pinili natin, guys. Subukan na natin.
May kick siya ng anghang pero manageable naman. Sabay, naka-Java rice na. Sabay cheese. Subukan natin cheese. Grabe. Premium flavors yung mga inaano nila dito, no? Hindi nalugi sa 85 pesos, guys. So, maganda dito sa mix and match niya, only lechon sauce, guys. Ayan. Whew. Magsawa ka sa sauce dito, guys. Tikman na natin to. Lechon kawali. Subukan natin gaano ka-crispy to. Grabe yung 150 na serving nila dito. Good for sharing na. Mag-extra rice ka na lang talaga. Ayun, subukan pa natin. Subukan natin sinangag. Ayun, subukan natin yung tapa, guys. Itlog. Oh, last bite, guys, yan. Subukan natin yung with tapa tsaka lechon kawali. Sabay sinangag. Lahat-lahat na yan. Sabay may itlog. Lahat-lahat na. Subukan natin. Kung naghanap kayo ng ganitong solid na food trip dito sa Pandacan, Manila, dayo na kayo dito sa OG Chang Silog, guys. Magiging sulit yung food trip nyo. So yun lang. Salamat. Paalam.